Hike na masyadong nagmamadali. Tanghali na kasi kami. Mag-e-11 School Tunnel. Start ng journey namin paakyat. Oh. Duke. <laughs> Ilan pa lang naaakyat ko, girl? <laughs> Si ate nag-live. Ayun na si ate. Ang ganda ng view dito sa taas. Oh. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Oh.
Problema tanang stress na gawa.
Oh. Oh. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. May tunnel tayong dadaanan pala. Uy, kung dito ka siguro nakatira, te. Ang pagod mo market. <laughs> Ibig sabihin, nandun na tayo, malapit na tayo sa... Uy, welcome to the tunnel. Di pa pala tayo nangalahati. May mga galing din dito. Shoo. Yan yung inakyat namin. At aakyatin pa. <laughs> Kaya pa yan. Home Affair Department. Ayan yung galing kami sa baba. Stretch, stretch mo yung paa mo, day. Para iwas cramps. Mas masarap pa sa nag-upo. Ito na yung sinasabi ko na Diba? Yung city. Dito na kami sa labas. Dito na kami sa... Nasa Tin Hau na pala kami. Ang mata. Paninghot na. Asa na? Nagustuhan na ng engkanto. Nangati na ako. <laughs> Yan. Bundok pa. After daw nito, mag-gym na kami. Tapos, ayan yung tower namin. Ikot lang namin. Ambulance. Banga pa akong kahit saan-saan na nakapunta. Layasan na paa. Sige te, picture ta. Tin Hau Temple Garden.
Ay, picture ta.
Picture bete.